At ayan, nandito na tayo sa bukid. Na yun, si Mother Earth. Hindi nila alam guys na uuwi ako. Dito na lang kuya. Kagabi pa nagtatantrum yung anak ko. Ito kuya. Thank you. Kahapon pa nagtatantrum yung anak ko at sabi niya uuwi ako. Sabi ko hindi. Wait lang kuya, hindi ako makababa. Hello, Apang!
Ay, yes, salubong yung mga angel ah. Mami ko.
Si Yana.
Akala ko
Ayun si Nanay.
Surprise niyo.
Thank you po.
<laughs>
Surprise ba?
Oh.
Hindi nyo alam darating yung mami?
Welcome, Apong. Kunin mo.
Mamaya kakainin niyo mamaya 'to.
Punta na dun.
Tara po ako.
Thank you, kuya.
Apo.